Pinoy Bus Driver TV.
Palit gulong na to, mag-ipag palit gulong. Pero parang pwede pa. Sa kanan, sa ulihan, nakapalit gulong yan. Okay. Parang pwede pa man.
Alin, gulong?
Gulong.
Kita na.
Ha?
Gulong ka na yata dun eh.
Meron. Ay, ito, gawin reserva ito isa.
Oo.
Palit to sa reserva, manipis yun eh.
Gulong ako lahat.
Ha? Malakas na mag-vibrate.
Wala, kasi pwede maikutan niya, no? Isa lang nakakapit na may ito. Wala.
Ayan na, ayan na, may kabuksit. Pinalitan na ng gulong, puksiting.
Huwag na.
Pero pwede pa man to, di ba?
Mas maganda pa nga yung kan mo, spare tire. Maganda pa yung spare tire mo.
Ha?
Hindi pa ngayon, ha?
Oh, ito, pag-expert tayo ito.
Hindi, maganda pa yung nakasabit.
Ah, maganda pa yun?
Maganda pa yan?
Kaysa dito? Wala na, may tusok lang ito. May tusok lang. Ayan yung buksit. Brand new, brand new ang gulong natin ngayon. Puro palitan ng brake lining ito, may kabuksit. Both side. Harapan, both side. Likuran. Ano to? 10 ikot na ito. Walang palit-palit. Ayan na, ayan na ang gulong, may kabuksit na brand new. Nilabas na. Ilagay yan sa pangunahan, pag tayong sa unahan yan. Ito na pala ang 18, 19, mga kabuksit. Tinatapos pa lang ang pagpintura. Ayan. Tinatapos pa lang ni Tikok. Tinatapos pa lang ni Dudong Tikok.
Dito tayo sa grahe, mga kabuksit. Karating natin kanina. July 29. Hindi naman sila pa dito sa kabila. Sunod-sunod yan, mga kabuksit. Sunod-sunod. Hindi pwedeng sabay-sabay natin yan kay wala nang mabiyahe. Dalawang tire man dito, mga kabuksit, oh. Nako. Mapipintura naman ako ng ano niyan, rim. Pugsit natin. <laughs> Yan ang mahirap sa pagpintura-pintura eh. Pag nagpalit ng gulong, pintura ka na naman. Pugsit natin. Brand new na naman ang ating gulong, mga kabuksit. Brand new. Yan, si Dodong Dagol, saka si Arin. Meron tayong tireman dito, mga kabuksit. Bagong mga tireman naman to. Wala na yung dalawang tireman eh. Si Christian saka si Joseph. Nag-abroad na si Joseph, mga kabuksit. Si Christian, ano, naging, naggasman na lang si Christian.
Sir, excuse na konti.
Bara yan, bara. Hindi lang pala lupa ang gamitan ng bara. Panggulong din pala.
Bago na yung sapatos mo dong?
Oo, ba?
Oh, nilabahan mo lang.
Hindi, ba? Sinuot ko na.
<laughs>
Pag umulan, mahirap dito. Bisa pa.
Oo. Okay, sobrang dami ka, Pugsit. Hanginan na lang, Pugsit.
Ano? Hindi pa?
Kaya pa? <laughs> Pugsit. <laughs>
Punta sa opisina, may sahod ka.
O, sige, sige. Salamat naman.
Malaki, malaki, malaki.
Babayaran ko yung bahay ko, Pugsiting.
Oo, kaya, kaya.
Sige, salamat, salamat.
Ano pala? Tumigil sa ulo, tumigil dyan.
Oh. Ay, salamat, Pugsit. May sahod ako. Pambayad sa bahay, Pugsiting. Ang bahay ko may kapugsit. Sa pag-ibig yan, ang bahay ko, kaya babayaran natin, Pugsiting. Ayan, ayan na, pasasabukan na. Ay, ito. Number pala, number, numero, numero. Lagyan ng numero. Punta muna ako sa taas, opisina.
Amoy tuyo. Amoy inihaw na tuyo.
Pare, parang may bus number to ah. Lagyan ko ng bus number ah.
Lagyan pa ng bus number ah. 1923.
Bago mawala.
<laughs> Oh, 1923, Pugsit oh. 1923. Pugsit <laughs> Ayos talaga itong tire natin, oh. Si RM. Pugsit, wala na sa taas.
Kitang kalbo. Maganda pa yung reserva kasi dito
Oo.
Maganda pa yung isang ano, may crack.
10 ikot bago liningan. Pugsit tayo. Ang muli. Birahe, Pugsit.
Buti makapag-stop tayo, ano?
Ha?
Buti nakapag-stop tayo.
Oo. Okay, it's alright. Okay, Pugsit, ang 1915, transmission din yan. Vibration din. Vibrate. Parehas kami. Yan, ginagawa rin. Ginagawa agad. Uwi ka na? Parehas sa 1923, vibrate din. Kaya baba transmission din yan. Pugsit rin. Ito, makapal pa to. Pugsit na din.
Liningan yan, mga kabuksit, apat. Sabay-sabay. 10 ikot yan, bago nagliningan. Kaya sa 1915, mga kabuksit.
Ang kuan daw.
Bagong kabit yan, pero
Sa taas ng ano?
babibrate pa rin.
Wala, oh, hanggang na sobrang ito.
Hindi pa talaga sa sitting.
Siya.
Wala.
Oh.
Ha? Hindi pa rin siya kasi kabilaan eh. Pati sa flywheel, ganun din.
Oh, bro.
Kasi kabilaan eh. Kahit doon sa flywheel, ganun, ganyan ang kain eh.
Kakatalan ba yung kinakapit na? Ulo. Ulo.
Ano nga rito? May ano, gaspang. Hindi katulad ng ano na
Yan lang, kaya niya sa taas, sa gilid-gilid. Buksit tayo. Magkagabi na, mga kabuksit. Ito si Mr. Villarosa. Nagluluto na sa kanyang kopo-kopo. Habang pinipinturahan pa yung bus nila, 1819, no? Ayun, oh, pinipinturahan pa ako sa tayo.
Kasi ang bus mo.
Dito naman siya ngayon nagluluto. <laughs> May daing ako, may tuyo ako dala. Bigyan kita. Ha? Gusto mo? Gusto mo tuyo? Kala ko ayaw mo eh. Buksit na tayo. Mamaya, bigyan kita. Nagbili naman ako sa Catbalogan eh. Nagbili naman ako sa mga tropa sa Catbalogan eh. Ah, ito mga kabuksit, ikakabit na natin ito. Katapos natin maglinis. Sa air cleaner. 6:45 ng gabi. Para wala tayong gagawin bukas. Kaya ginawa lang natin ngayon. Para sabay-sabay na ang trabaho. Bukas pahinga naman tayo. Mekaniko naman ang titira dyan. May ano ba yung kabuksit ito? May tagas kunti ang langis sa cylinder din siguro yan. Buksit natin. Okay, magbigay tayo ng ano mamaya. Magbigay naman tayo ng tuyo sa mga walang biyahe. Ito kami kabuksit. Nagbili naman ako ng tuyo sa Catbalogan sa mga tropa natin doon para mabintahan naman sila. Ito, ipamigay din natin ito sa mga tropa natin dito kay yung mga walang biyahe. Yun. Buksit tayo. Yun. Bigyan natin sila. Buksit tayo. Apat na balot tayo may buksit, apat.
Ayan, mga kabugsit, oh. Apat na balot ito, oh. Ganito kalalaki ang mga balot niya. Kaya, pagkatatiin natin ito sa lima sila. Lima. Lima sila bigyan natin sa isang balot. Kasi meron pa tayong bibigyan na iba dito bukas. Ito, apat ito. Pamigay lang natin ito, mga kabugsit, sa mga walang biyahe para may ulam-ulam sila dito sa grahe. Ito. Pugsit teng. Pag himay-himay natin, mga kabugsit, ha. Madumi pa yung kamay ko, mga kabugsit. Pero magsapin tayo. Hindi po naghugas eh. Mamaya maghugas ako. Ayan, mga kabugsit, oh. Limang hati to, limang hati. Kasi kung bigyan natin sila ng masyadong marami, hindi na nila maubos yan. Masayang lang din yan. Kasi sobrang dami na yung isang balot eh. Yan, ito. Dami yan, pugsit oh. Ayan na, ayan na, pugsit, lima na to. Pugsit tayo, limang hati-hati na to. Para ibigay natin sa kanila isa-isa. Pugsit tayo. Dudong Pel! Ayan, ang bahay ni Dudong Pel, oh.
If I sing you another song, It takes
Taga binaba. Ako na ko sa. Tuyo yan, tuyo. Yung pula.
the burden me.
Para pang ulam mo dyan, pugsit tayo, oh.
Thank you very much. Have a wonderful evening.
Pugsit tayo. Ha, galing ah. Oh, Dudong Villarosa. Villarosa. Oh, pahulugan. Kunin mo na yung para sa'yo.
Alin ba yan?
Eh, kahit saan dyan, oh. Ito.
Dampot ka na isa.
Oh.
Kaya mo sa likod.
Ano to? Hmm?
Tuyo, sige na.
Dampot ka na lang, huwag ka na magtanong.
Eh, hugutin mo na sa kamay ko.
Isa, yan. Salamat.
Yan, magpartner yan, mga kabugsit, magpartner.
Thank you, ah.
Si Villarosa saka si Arinsa. Kasi ginagawa pa yung bus nila eh. Kaya kailangan nila ang ulam dito eh. Pugsit ting. Kaya yung bus nila ginagawa, pampitura. Oo, oh, ito, ito, ito. Kumakain pala itong isa. Oh. Sarap pala ng ulam nito. Oh. Sarap pala ng ulam nito ni Dudong Golson, oh.
Gulay-gulay.
Paningkamot tayo kay Amahan. Yan ang Bicolano na Bisaya.
Umaray na banggi. Migo Bugsit.
Third box ng ulam.
Oh, ito na, Bugsit. Ito para sa'yo, kunin mo na.
Mali. Tuyo.
Oh.
Yan naman eh.
Di pula na Migo Bugsit.
Ito, ito, ito.
Oo.
Pugsit! Salamat.
<laughs> Sa bulan. Sa tuyo, Pugsit. Ito, Migo Bugsit. Bibigyan natin si Dudong Tikok. Ang pinta. Pasay. Oh, ayan o, Philtranco sa Pasay. Yan, gabi, gabi niya tinitira yan. Kasi pag araw, mainit, pag si Teteng. Oh, dong. Pwede na sa'yo yan. Ikaw lang mag-isa eh. Yan, may kubo-kubo rin yan dito, may kubuksit. Si Dudong Tikok. Yan, tinitira ng 18, 19. Yan o. Solo-solo lang siya dito. Oh, may kabuksit. Ito naman ang natintuan ng ginagawa naman ng flooring. Ayan o. Inumpisa na, buksit ang natintuan. Naunahan ako dito. Ito ang natintuan, may kabuksit.
Hindi, ano yun lang yun. Baklasin lang muna yung ano ni Kuya yung kuhan.
Eh, Bien Davao. Ito yung kay
Plywood na, no Kuya Bay, no?
Dodong Dols, Duliano. Pugsiting.
Lata na. Nalata na. Tapos, paumpisahan mo na kay ano, kay Kuya Bay.